Hello, kabayan!
Okay lang po.
Kumusta naman?
Survival. <laughs> Paskong wala sa Pinas.
<laughs> Ah, ganun ba?
<laughs>
Okay. So, ah, saan ka punta? Anong pangalan muna?
Rhea.
Paki-introduce ang pangalan.
Rhea Custodio from Manuyo.
Yan, kasama natin si Miss Rhea. Yan, saan po kayo nakatira dito sa Qatar?
Mansura.
Mansura, okay. Ah, ilang taon ka na pong nagtatrabaho dito sa salon?
Running six years.
Six years na? Ah, okay, kumusta naman ang trabaho?
Running six years. Okay lang.
Marami bang kita?
Maraming ipon. Ipon na resibo.
Ay, good news. <laughs> Ah, resibo.
Resibo.
Ibig sabihin, pinapadala lahat sa Pilipinas?
Padala lahat ate.
Ah, okay.
Mahirap pag may estudyante.
Okay, okay. Tapos, ah, ah, bukod sa kita, malakas bang makatips?
Sa iyong lahi, walang tips. Kabayan lang din. <laughs>
Kabayan lang daw ang matip. Ayan. So, ah, so si Miss Rhea, ah, puro padala, puro rin, marami daw siyang ipon na resibo.
Mm-mm. Resibo. Kapal na kaya?
Yan.
Ganyan oh.
<laughs> So, okay.
Iniipon talaga eh.
<laughs> So, ah, maswerte ang mga minamahal niya sa buhay na nasa Pilipinas kasi ah, pinapadala niya ang kanyang kinikita, di ba?
Lahat. Mm-mm.
Ayan. Tapos, ah, ano pong ano, malapit na ang, ang bagong taon, anong plano?
Mag-ipon kasi may magka-college na eh.
<laughs> Wala bang party?
New Year's, wala ate.
Ah, trabaho pa rin?
Bahay, tulog. After work, tulog.
Okay. Tulo yan ah. Kita niyo naman.
After work, tulog.
Ayaw, di ba? Puro trabaho ang inatupag.
Kasi may duty kinabukasan eh.
Oo, kasi dito hindi nagse-celebrate ng ah, bagong taon. So may duty pa rin. O sige, pakibati po ang mga mahal mo sa buhay sa Pilipinas.
Mm-mm. Sa tatluhan ako, hello. Makukulit yung mga yun eh. <laughs> Mama at papa ko.
Saan po sila sa Pilipinas?
Las Piñas din po.
Okay, so sa mga ah, pamilya ni Miss Rhea ng Las Piñas, kumusta po kayo? Sana maganda ang inyong bagong taon. Okay, huling katanungan, ano ang iyong New Year's resolution?
Yun nga ate, mag-ipon. Kasi wala akong naipon ni isang real. <laughs> Ang hirap, di ba?
<laughs> So, yung, yung ipon mo na resibo nasa baol.
<laughs> Resibo. Eh kung nako-convert lang yun, hindi ang yaman ko na.
O yan, tingnan nyo ha. Grabe ang O F W, di ba? Para sa pamilya.
Hello sir, good Good evening po.
Happy New Year.
Happy New Year din po.
Ah, sir, pwede ba kita interviewin regarding sa end year mo or anong-ano mo dito sa Doha, Qatar?
Ah, sige lang.
Okay. Sir, ano ba pangalan mo?
Ako po si Neil.
Ah, Mister Neil. Taga saan po tayo sa Pilipinas, sir?
Taga Pangasinan po ako pero lumaki po ako sa San Mateo Rizal.
Ah, wow. So, bumati ka naman, sir, sa mga taga San Mateo Rizal at Pangasinan.
Ah, sa San Mateo Rizal, binabati ko po yung mga kababata ko doon. And then, binabati ko po yung mga kamag-anak ko sa Pangasinan.
Mm. Ah, sir, may itatanong lang ako sa'yo. Ano pong work niyo dito sa Doha, Qatar?
Um, ang work ko po as of now, andito po ako nag-work sa business family po namin, supermarket.
Hmm, sana all business.
Wow.
Ah, magkano salary range natin or salary, salary bracket natin, sir?
Sal- salary range, um, it's so complicated po as of now.
Wow, masikreto si sir.
Yes.
Oh, wow!
So, ayan po. Ah, nakakaipon po ba tayo?
Nakakaipon, hindi po. Ngayon, hindi pa po ako nakakaipon.
Mm. So, ano-ano po yung mga nagiging expenses niyo, sir, since hindi po tayo nakakaipon?
Um, kasi po malakas po akong kumain. Yung mga, minsan yung sahod ko, pinambibili ko ng pagkain.
<laughs>
And then, nagbibisyo din kasi ako. Kaya ganun din. Sa sigarilyo.
Mm, so, may bisyo si sir, tsaka sa pagkain. Ah, ano-ano po yung mga realization nyo na dapat iwasan nyo, iwasan ng mga O F W dito sa Qatar para makaipon po sa twenty twenty-four? If ever lang po na may mai-advise po kayo na para ma-apply nyo rin po sa sarili nyo, since sabi nyo nga po, hindi po tayo nakakaipon pa sa ngayon.
Kasi yun nga, um, advice pero hindi ko kaya gawin sa sarili ko siguro, um, huwag masyadong magastos sa pagkain. And then, um, magtipid lang.
Mm, what do you mean, sir? Huwag masyadong magastos sa pagkain, like yung ordering.
Masyado, like yung ordering.
Ah, okay. So, kailangan luto lang tayo ng luto, no?
Opo.
Ah, okay, sir.
Pero, pero hindi ko kaya gawin sa sarili ko.
<laughs> No, <laughs> hindi kayang gawin ni sir sa sarili niya. So, sir, ano po yung, since matatapos na po yung twenty twenty-three, so ano po yung mga ah, New Year resolution nyo ngayong darating na twenty twenty-four?
Oh, New Year's, <clears throat> sorry. New Year's resolution ko po is uh, masaganang pamilya, maayos na relasyon.
Aha.
And then, um, sana makamit ko na yung pangarap ko na makapag-drive ng lisensya.
Ah. Ah, so ngayon, sir, nasa driving ka ngayon, nag-aaral ng driving?
Yes, nag-aaral po ako ng
Ah, okay.
Wow.
And sana makapasa by next year.
Yeah. By next year. So, lapit na sir. Isang tulog na lang. Next year na. So, yan lang po. Maraming salamat po sir sa maikling uh, kasagutan sa mga katanungan. Happy New Year po.
Happy New Year.
Happy New Year.
Salamat po.